Yan mga idol, bali magandang umaga sa lahat dyan mga idol. Oh. Magandang tanghali at magandang hapon po sa ating lahat dyan mga idol. Yan, bali yung gagawin natin ngayong hapon mga idol.
Nan ba
Hmm. Ayan, umulan daw sabi ni Wilson na umulan. Ayan mga idol, sobrang dilim ng langit dito sa amin mga idol, umulan. Yan, bali yung gagawin namin dito mga idol. Gagawa kami ng D I Y bobo trap o panggal mga idol. O do it yourself ba nga panggal mga idol ba. Yan, bali ito mga idol.
Hmm. Nan ba
Kanang, kanang hiningi ko lang to sa kapitbahay mga idol doon ba. Kasi may marami silang ito, nakatambak lang mga idol. Na, bali tinamnan to nila mga idol dati. Tinamnan to ng kuan.
no nan ba na ba na
Oh, tinamnan nila ng kuan ba ng ng tanim mga idol. Kaya yan, tinanggalan ko ng mga putik-putik sa loob mga idol. Yan. Bali yung gagawin namin ito mga idol, ito yung gagawin namin panggal o bobo trap mga idol ba. Ito mga idol. Yan.
nan ba
Iwan ko mga, eh, mga idol, may tanong ako mga idol ba kung bakit tinawag siyang bobo trap o sa Tagalog ba?
oh na kunin
Dahil ba yung pumapasok ito mga idol, mga bubo nga ito siguro. <laughs> Eh, joke lang mga idol eh. Bo, iwan ko mga idol bakit bobo trap yung tawag nila ito mga idol. Pero panggal sa amin mga idol. Sa Tagalog bobo trap.
nan buni ni na
Mga bobo siguro yung pumapasok nito mga idol, isda. <laughs> Yan, joke lang mga idol. Yan mga idol, bali yung gagawin natin mga idol.
nan
Yan. May takip din to mga idol na. May takip na, yan. May takip to mga idol. Yan, may takip to.
ay
Yung gagawin natin mga idol, may nakita ko sa kuan mga idol sa video, video yata yun mga idol, pero maliit na plastic yung ginawa niya. Pero may ma, kuan, ma effective naman yung ginawa niya mga idol.
nan ba
Bali tayo yung gagawa mga idol. O totoo ba yung kuan nasa video mga idol nga makahuli ito ng isda? Ayan. Bali ito lang mga idol. Oh. Yan. Nakaganyan man mga idol. Bali babalitalin na natin mga idol. Tapos lalagyan natin ng mga butas-butas diyan mga idol, butas para ididikit natin itong dalawa.
no nas ma ko
Oh. Bali dalawa yung ginawa ko mga idol kasi kapag nakahuli tayo ng marami mga idol, yung ating panaan, kawil mga idol. Yan. Itong pangawil natin mga idol, ito. Bali ito yung gagamitin natin kapag nakahuli tayo doon sa ating ginawang bobo trap ba. Kasi yung pumapasok din mga idol, hindi po maliliit na tilapia. Kundi maliliit lang po na tilapia ba. Pang okay po, pang kuan mga idol, taan. Pwede pang taan natin.
nan
Ayan. Yan mga idol, bali magsimula po, magsimula na po ako mga idol ha. Ating proseso mga idol. Ga, igubot man ni Muson. Bali step by step po mga idol, bibidyo ko mga idol kung paano talaga gumawa kasi kapag effective siya mga idol, baka makita niyo yung video mga idol nga para meron kayong pangtaan mga idol.
hmm nan ko ba bali ba
Para kuan ba? Para masundog po mga idol. Yan, ma-share ko rin yung pwede, pwede pala siyang kuan mga idol. Pwede pala siyang gamitin ba? Pangtaan, pangtaan ka nang makakuha ng isda.
eh naguni nakan
Yan, bali magsimula na po tayo mga idol. Yan mga idol. Bali magsimula na po tayo mga idol. Bali yung unang gagawin natin mga idol. Kanang bubutasan muna ito, ito mga idol. Itong ating kuan, lang lagyan natin ng butas to.
nan ba ka na
Ito, saka ito mga idol, lagyan dito ng butas. Para pagdikit ito mga idol, may ganito tayo nylon.
nan ba boni
Itatahi lang natin ito mga idol para hindi sila maghiwalay ba pag inalsa natin ito galing sa tubig mga idol. Yan. Lagyan mo ito ng butas mga idol ha.
nan
Ayan, amig be. Yan. Lagyan natin ito ng butas mga idol dito sa kilid. Para itong silbing ating kuan mga idol, daanan ng nylon. Yan. Yan. Lagyan na po natin ito ng butas mga idol. Oh. Dito sa kiliran. Tapos ito naman mga idol, idikit to dahil mga idol. Yan. Idikit natin ito mga idol. Yan. Yan, tapos nakita yung butas yung mga idol. Itong butas. Yan. Tapos i-kuan lang mga idol. I-siguro lang na pantay yung butas mga idol para pagtahi mga idol, diretso na po siya. Yan. Yeah. Ay. Yan, bali ganyan na po mga idol. Yung gawin nyo dito sa mga butas-butas mga idol. Yan. Gawin nyo hanggang matapos mga idol. Tapos, pagkatapos ito mga idol, lagay natin to ng butas-butas. Kapag nilagay ito sa tubig mga idol, sure talaga siyang lulubog sa tubig. Okay na to mga idol. Yan, bali nakagawa tayo yung isa mga idol. Ito na lang isa ating gagawin. Yan, bali magkita-kita na siguro tayo mga idol kapag natapos na itong isa para papakita natin ito mga idol doon na sa tubig kung effective ba siya mga idol, makahuli ba siya ng isda. Yan, kita-kita na sa pagkakita mga idol pagkatapos ito. Hmm, yan mga idol. Bali tapos ko na. Tapos ko ng mga idol. Gawin yung kuan mga idol ating D I Y nga bobo trap mga idol. Yung gagawin na lang natin to mga idol, ilagay natin sa tubig o pwede ba siya? Pwede ba siyang kuan mga idol, gawing bobo trap ba? Para kapag merong huli to mga idol, yun ating pamain para pangawil yung pinakita ko kanina mga idol. Taan natin para mamaya. Para may ibang content naman ba yung huli natin para pang kuan pamain. Yan, bali yung kasama ko ulit mga idol si Wilson, yung palaging backup ko.
Mm.
Bali dito tayo mga idol. Diyan natin ilagay sa may puno ng kahoy sa ilalim dyan. Tapos yung isa mga idol, hanap pa tayo. Maghanap tayo ng ibang spot ba. Bali doon natin ilagay, doon sa kabila, doon sa may ilalim ng puno. Kahoy dyan sa mga idol, may natumba dyan. Diyan natin ilagay, baka may maraming maliliit na isda dyan ba. Nakatago lang mga idol. Nakatambay lang dyan sa ilalim. Yan, dito tayo mga idol. Hanap tayo. Hanap tayo ng kapistuhan. Bali dito ko sa ilalim ng mga idol. Ilalim sa aming tulay. Tulay ng Samura. Yan. Yan. Dami mga isda, maliliit mga idol ay. Mga maliliit na isda, dyan natin ilalagay. Diyan sa ilalim. Yan. Bali nagdala ko ng feeds mga idol. Oh. Ana, biya ka be, papa. Yan.
Yan, bali ito mga idol, feeds to mga idol. Bali ito yung ating pamain para pabango ba? Pabango sa ating para pumasok yung mga isda mga idol. Yan. Winston, niti, ano siya? Niti, niti. Niti. Ano, niti sa. Yan. Diri. Yan, mga idol, bali, bali maglagay na po tayo ng mga idol. Ating bubut <clears throat> bobo trap. Bali isa lang yung ilalagay natin ito mga idol. Yan. Babasahin ko muna to mga idol para mabigat siya. Nilagyan ko ng butas mga idol. Yan. Nilagyan ko yung butas para yung tubig pumasok talaga sa loob mga idol. Yan, sud, sud. Yan, lalagyan natin itong fish mga idol. Hahatiin natin ito mga idol. Ang dami nilagay ko. Yan. Ano sun, sud, sud. Sud. Na, sud, anak. Uh. Sud. Yan. Tapos babasahin natin ito mga idol. Yan. Babasahin lang yan mga idol. Ayan, para bumango ba. Yan. Yung iba oh. Lagyan natin ng ng tubig mga idol. Yan. Okay. Nakalagay na. Bali, ikon lang dyan mga idol. Mm. Ayan. Okay na po mga idol. Di, dito natin ito ilagay mga idol. Yan. Yung bisi. Okay. Bali nakalagay natin yung isa mga idol. Yung isa mga idol, doon natin ilagay sa ilalim ng puno ng bangkal. Kanasyon. Yan. Yung isa mga idol. Yan. Nakalagay niyan. Bali, papandawin natin yan mga idol. Baka mga tatlo o apat na oras mga idol. Mga alas singko siguro mga idol. Papandawin natin yan. Para uh, dito na pamain ba sa ating kawil mga idol. Kanasyon. Oh. Yan. Dito tayo mga idol. Doon tayo. Yan mga idol. Bali, shout out, shout out mga idol sa lahat ng nanonood dyan mga idol. Sana maging okay to mga idol. Sana effective yung ating ginawa mga idol. Yan, bali dito na po tayo mga idol. Dito na siguro natin ilagay mga idol yung ating huli. Huling kan mga idol. Huling D I Y ng ating bobo trap nga nilagay kan mga idol, yung gina ginawa. Sige son, butang tanan. Sige. Hmm, yan. Sige, eh. Sige, yan usik man. So man, dili man. Lumusot mga idol, may butas ng malaki. Sige. Sige. Sige, butang. Hmm. Okay. Yan, lagay na po lahat mga idol. Yan, dito na po natin to. Plaster na po natin to mga idol. Ah, plaster to mga idol ah. Ah. Mm. Mm. Mm, lalim pa dito. Mm. Yan. Yan, basahin natin mga idol para yung ating eh, talagang lumubog talaga siya mga idol. Okay. Yan.
Yan. Ayan. Bali ito mga idol, ikot lang natin to. Ayan, ikot natin to mga idol. Pero hindi makawala ba? Kasi in case of umulan ng malakas mamaya mga idol, hindi siya madadala ng agos. Ayan. Ayun mga idol. Bali, yung gagawin natin mga idol, itataan natin yan mga tatlong oras siguro mga idol. Anong oras na? Mga alas dos na siguro. tres, four, mga alas singko mga idol. Papandawin na natin yan mga idol. Ating titingnan mga idol. Effective talaga yung kuwan ba, bobo trap. Kahit makahuli mo na ng isa mga idol, effective na yan kasi depende po yan sa lugar na yung pinag, papag, ay, pinaglalagyan ba. Kung marami talagang isda. Yan mga idol. Pero sa spot ko nilagyan mga idol, tsamba-tsamba lang ako makahuli dyan ng marami. Hindi ko alam ba kasi parang may nakita akong nanaan dyan mga idol, baka natugaw na yung mga isda ba. Yan. Bali subok-subok lang ako mga idol ng ibang content ba. Yan. May tao nakatingin sa akin mga idol. Yan, bali kita-kits nila mga idol ha, sa pagpandaw na siguro mga idol. Ayan mga idol. <laughs> Bali oras na po mga idol, oras na po sa ating pagpapandaw. Sa ating sa ating mga idol taan. Ayan, bali kasama ko na, kompleto na kami mga idol, full force na kami. Kailangan ko kasi talaga yung buenas ba. Bali dinala ko na lahat.
Sa Sana all.
Lahat ng pwedeng kuan mga idol, pwedeng lucky charm. <laughs> Ayan, bali kasama ko si ano, always, yan.
Na na ice cream?
Wilson Ice Cream.
Ayan. Ice.
Ayan mga idol.
Mana ice cream?
Kumain siya ng ice cream. Hmm, yan, si Missus Mama rin.
Ayan mga idol, pupunta tayo sa ano, Magic Magic. <laughs>
<laughs> Bali papunta tayo sa aking kuan mga idol, ginawang panggal ay pambubo trap kintahay mga idol. <laughs> Sana kuan mga idol, effective mga idol, para meron tayo pangpain ba. Kasi pagkatapos niya mga idol, magmamadali ako, maglagay ko ng taan dito sa amin lang mga idol, dito lang sa malapit. Kasi bukas mga idol hindi ako makapag-vlog kasi linggo mga idol. Simba po yun mga idol. Bigay po natin yung oras sa pan mga idol, sa ating Panginoon. Ayan. Bali magandang hapon po sa lahat mga idol ah. Dito na, dito na ako mga idol. Dito ako magsisimula mga idol. Bali dito ko nilagay yung pangalawa mga idol. Pero dito lang, dito na ako magsimula.
Ako ko na di
Tapos yung usa nandun sa ilalim ng kuan, ilalim ng tulay.
Hindi ako gunit labi.
Yan, ito na hawak.
Ako ra maghawak ngayon mga idol, mga kamaring. Update tayo kung anong huli ni Mister ngayon. Ito ba'y sirena o dugong? <laughs> Lang, dawi lang, maligid ka di lang eh. Ay, di kay maligid lagi ka. Ano kaya ang ano sulod niyan?
Hmm?
Murag pasaw gihapon.
Nasa? Sud.
<laughs> Ayay.
<laughs> Yan. May, may sud ba?
Kuhol ra may sod mga idol.
Ha?
Padagkong kuhol. Ay, lapit po lab. Ano ba yan mga idol?
Yun yung laman ng mga idol oh.
Uy, kuhol man mga idol.
<laughs>
Saan man kakag kuhol lab?
Kuho lang yung laman mga idol.
Mating.
Di, meron eh.
Ha?
Meron.
Ano isda? Isdang gamay lagi po.
Ha? Ha? Meron mga idol eh.
Ano lagi yan?
<laughs> Isda yan mga idol ah. Isda yan.
Eh. <laughs>
Ah. Yan mga idol ay. Ah, dito tayo. Dito tayo. Hoy, dito tayo. Yan. May laman mga idol oh. Ha? Ayaw, <laughs> giliniti ko no.
Agan ice
Hmm, ikaw ko dyan. Dalawa oh. Ay isa. Yan, yung huli mga idol. Eh, tara, tara nga. Tara nga. Tara nga. Yan. Yung huli mga idol. <laughs> Tapos meron pa sa loob oh. Iwan ko lang dito.
<laughs> Si Wilson. Oh, paano yan?
Eh, babalik ko to sa tubig, mga idol.
Ibalik na sa tubig. Wala na laboy.
Ha?
Wala na.
Balik ko sa tubig.
Mahulog ba ka? Alago.
Ah, balik yan sa tubig mga idol.
Ayan mga idol, mating pangtaan raman ng isaha mga idol.
Oh, pang maliit lang talaga ito mga idol. Itong ginawa kong bobo trap mga idol, pang maliit ng isda lang talaga.
Ban.
May isa na. Isa na.
Ban.
<laughs>
Ano ka ban?
Asa?
Yan, pero kuan mo siya mga idol.
Hmm?
Effective. Effective kasi merong isa ba?
<laughs>
Okay lang mga idol eh, kaysa wala. Yan, bali dito yung pangalawa mo.
Hi!
Israel, ito yung
Ayan mga idol, ano? Okay lang kasi meron daw huli isa. <laughs>
Tara,
Eh! Yeah, pasensya na mga idol. Natawa lang ako mga idol kasi ano, first time namin makahuli ng <laughs> ito mga idol, ay. Ayan, subok lang to bali mga idol kasi nakita niya to sa, saan mo nakita, lab?
ha?
Mating kato siguro imong nakita ba? Gibutangan tog isda daan. Mating duda po ko mga idol murag.
Ah. Suro masud.
Ha?
Suro. May lamang suro.
Kuha na lang. Ha?
Suro yung laman.
<laughs>
Ah, may laman mga idol, suro.
Mating managa na lang tala.
Hmm? Parang nasa ko maling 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 spot siguro yung mga idol nilagyan ko. Babalik ko na to sa tubig. Yan.
Yan mga idol, bale ito na yung kuha. <laughs> Saan na nani mo la, prito.
<laughs> Maling spot siguro yung kuwan mga idol. Pinaglagyan ko mga idol kasi yung huli. Kuwan ba? May nak maka- nakahuli naman siya pero isa lang. Nasa maling spot siguro. Wala siguro isda dito mga idol, lumalangoy. Tara. <laughs> Misis talaga mga idol oh. Yan mga idol man siya, mag-shout out ha.
<laughs> Asa pa, wa na?
One ah.
Awa na?
One ah.
Akala ko meron pa, mabusog yung <laughs> isda mga idol.
Sino yung isda mga idol, busog, busog na busog yung isda.
<laughs> Eee, yan, mag-shout out tayo mga idol.
Doon na siguro sa bahay.
Ha?
Doon na siguro sa bahay. Doon na siguro tayo makita-kita sa bahay mga idol. Mag-shout out tayo doon.
Ay, sige mga idol, sa bahay na lang po.
Bali, nakahuli kami ng isa mga idol. Bali, dagdag ko to sa, sa mga idol, sa huli namin kahapon nung namingwit kami. Doon kami nilagay. Sa may jar maputi mga idol. Diyan namin nilagay kapag kuan.
Hmm.
Itatapok namin tapos kapag nakarami mga idol, hindi ko ba, hindi ko kuan mga idol, hindi ko kinuha yung aking panggal ba. Bali, binalik ulit sa tubig mga idol, baka bukas marami ng laman yun kasi dalawang oras naman yung nilagay ko mga idol. Baka kulang sa oras ba. Hindi pa siguro nangamoy yung kuan mga idol, page na ilagay ko. Yan, bali shout out mo lang kami mga idol. Bali bawi-bawi sa video ba. Yan.
Yan mga idol, bobo trap di idol.
<laughs> Bubutrap na yun mga idol. Puro siguro matitilino yung isda dito mga idol sa amin.
<laughs> Ayan mga idol.
Kasi walang bubo, walang bubo ng isda dito sa amin, puro matatalino.
Ayan, shout out muna tayo kay Randy Mahinay.
Ayan, dito ta, dito, dito.
Ha?
Kay, may maingay yung baboy. Ayan, dito tayo. Ayan, dito ta, kay hayag. Ayan, puro siguro matatalino yung isda dito sa amin mga idol. Kasi walang pumasok ba. Meron naman isa. Basig absinos to mga idol. Mao nang isuod siguro ko ang trap. Panggal.
Ayan, shout out po kay Randy Mahinay, kay Kuya Ganggang at kay Ma'am Elizabeth, kay Mister Simple Person, kay Ilading Albay Reyes, kay Julio Santos Vlog, kay Jerry Dagigan, kay Arman Bugto, kay Angelito Capistrano, kay Tata De La Luz, kay Jerome Olabario, kay Sisi Trifax, kay Ma'am Nora Pantinopli, kay Christine Agbisit at kanyang G B N, Samuele Family at, at Alimar Samuele, Darwin Mar Ma, Manakmol.
Ayan, shout out po. Ayan, shout out. Ayun, shout out. Ayun, shout out po. Shout out idol. Shout out po. Shout out. Yan, shout out po. Yan, shout out. Shout out po. Ayun, shout out. Yan, shout out po. Asawa ng S G P, yan, shout out po idol. Yan. <laughs> Yan, shout out. Ako iba sabi. Yan, shout out. Kay Edgar Igot, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Leonardo Navarro, ayan, shout out po.
Shout out.
Martis Guapa, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Ning Romero, ayan, shout out po. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out. Kay Jocelyn Libico, ayan, shout out po. Kay Renante Salazar, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Marcelo Racines, ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Oscar Rojo, ayan, shout out. Kay Denise Venus, ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Jubin Tingson, ayan.
Shout out.
Kay Nida De La Rosa, ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Dalia Ibardonet, kay sa kansawa nga si four D Channel, ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Idol Hilhiri, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Idol Ray Mais, ayan, shout out idol.
Shout out po.
Kay Sharon Murata, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Manny Bumutano, ayan, shout out idol.
Shout out.
Kay Trojans, ayan, shout out.
Kay Chino Panyo sa kala, account na si Kalakal ni Okots, ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Dimoy, ayan, shout out idol. Kay Rin Rubiros, ayan, shout out.
Zero.
Kay Jason Andot, ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Jake Bulagsak, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Nonoy Kuyop, ayan, shout out po. Kay Bismarck Infante, ayan, shout out po sa lahat.
Shout out po at kay Ma'am Switzerland at kay Idol Saldo. Shout out po.
Ayan, pati kay Uncle, shout out. Ayan.
Shout out ay
Mga idol, bali yung isda mga idol, ayun. Kinuha ni Wilson, nilagay niya sa kuan. Nilagay sa niya sa jar mga idol. Papakita ko lang yung isda mga idol. Ito, ito. Yan, dito yung yung ibang isda mga idol na nahuli namin sa kuan mga idol, papangawil. Dito ko nilagay mga idol. Yan, yung iba. Yan. Ayan. Ayun, buhay pa.
Bonnie.
Hmm. Bali alaga na pila na na? Four na? Four? Ayun, apat na daw yung alagang isda ni Wilson mga idol. Saka may baboy din kami alaga mga idol. Ayan. Ayun. <laughs> Nada. Ayun mga idol. Bali yung video mga idol hanggang dito lang siguro mga idol ah. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay sa aking mga video mga idol. Ayan. Bali paalam na po mga idol. God bless po sa lahat at magandang gabi.